May ibinahagi dito si ka-T H na isang naganap na pangyayari noon sa kanilang lugar. Ayon sa kanya ay may lupain ang kanyang lolo kung saan ay dito na rin sila nakatira. Mula dito ay papunta sa isang lugar na may layong five hundred meters ay ating natatanaw ang kabuuan ng lugar. Tanaw na rin dito ang isang kakaibang bundok na may sapa. Ang kasaysayan ng naturang bundok na ito ay ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang kanilang kampo. Ibig sabihin ay nagtagal sila dito, kaya mataas ang posibilidad na meron silang tinago dito na mga kayamanan ni Yamashita. Ngunit nang matuklasan ng mga Amerikano ang kampo ng mga sundalong Hapon, ay binomba nila ito gamit ang kanilang mga tora-torang eroplano. Binagsakan nila ito ng napakaraming mga bomba kung saan ay umabot ng isang buong araw. Ang naturang bundok kasi na ito ay punong-puno ng malalaking puno, kaya hirap ang mga Amerikanong magkaroon ng malinaw na target. Kaya hindi natin alam kung nagawang makatakas ng mga sundalong Hapon o kung lahat sila ay tuluyang napulbos ng mga bomba. Ayon kay ka-T H, hanggang sa ngayon ay meron silang mga natatagpuang mga gamit ng mga sundalong Hapon sa lugar na binomba ng mga Amerikano. Ito ay tulad ng mga helmet, bayoneta, samurai at kung ano-ano pa na pagmamay-ari ng mga sundalong Hapon. Masasabi kong marami na rin sigurong mga buto ng tao na nagkalat dito. Ating balikan ang kwento ng lolo ni ka-T H. Ayon sa kanyang lolo at ibang mga taong saksi ay kanilang nakita na may dalawang malalaking barko na dumaong sa kanilang lugar. Ibig sabihin, ang kanilang lugar ay malapit sa karagatan. Ang sumunod na nangyari ay dinala ng mga sundalong Hapon ang kanilang mga karga sa bundok kung saan sila nagkampo. Sa aking sariling opinyon ay pinili nila ang naturang bundok dahil sa meron itong sapa na pwede nilang mapagkukunan ng malinis na tubig. Ngunit ang hindi nila alam ay dito na pala ang kanilang magiging huling hantungan.
Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay dito tumira ang lolo ni ka-T H sa naturang bundok na ito. Hindi naman nag-iisa ang kanyang lolo kung saan ay meron siyang isang kasama na nakitira sa kanya. Isa daw siyang taong lumad o ata. Isang araw ay inutusan daw ni lolo ang kanyang kasama na ilipat ang kanilang alagang kalabaw sa lugar kung saan ay meron itong makakain na mga damo. Nang mailipat ng ata ang kalabaw ay meron siyang nadiskobre na isang malaking butas o isang pasukan ng tunnel. Sinilip niya ito sa loob at kanyang nakita na meron itong pababang hagdanan. Hindi siya natakot kung saan ay mas lalo pa siyang nagkaroon ng curiosity para makita kung ano ang nasa loob nito. Kaya pumasok siya at bumaba gamit ang hagdanan. Ang hagdanan na ito ay binubuo ng dalawamput limang mga hakbang. Pagkatapos ay nagpatuloy siyang pumasok sa loob ng tunnel hanggang sa kanyang narating ang isang chamber na bahagi nito. Malapit sa pintuan ay kanyang nakita ang isang malaking kahon na may nakakabit na maraming mga wires. Ang masasabi ko dito ay walang dudang ang mga wires na ito ay konektado sa isang pasabog na patibong. Maliban dito, maaaring ang malaking kahon ay naglalaman ito ng deposito. Sa ating pagpapatuloy, nakita ng taong lumad na hindi dito nagtatapos ang lagusan ng tunnel, sapagkat may isa na namang butas o lagusan kung saan ay mas maluwang pa ito na ayon sa kanya ay kasya daw ang dalawang bus sa loob nito. Maliban dito ay meron pa siyang nakitang tatlong mga butas na tanging kasya lamang ang isang tao. Pinasok niya ang butas sa north at ito ay patungo sa isang malaking lawa. Ang south na butas naman ay patungo ito sa sapa. At ang pangatlong butas sa west ay hindi niya pa ito napasok. Sa gitnang bahagi naman ng chamber na ito ay kanyang nakita ang isang malaking bagay na hugis bilog. Dito nakakonekta ang mga wires na mula na rin sa malaking kahon. Kaya ang aking pananaw sa naturang bagay na ito ay ito na mismo ang pasabog.
Nang makalabas ang taong lumad sa tunnel ay agad niyang pinagbigay alam sa lolo ni ka-T H. At ang sagot ng kanyang lolo ay totoo ngang merong tinago ang mga sundalong Hapon sa loob ng naturang tunnel. Ngunit makalipas ang ilang araw, biglang may dumating na mga tao sa naturang lugar at kanilang pinalayas ang lolo ni ka-T H. Sapagkat ayon sa mga taong ito, ay sila daw ang siyang nagmamay-ari sa lugar na ito. Walang nagawa ang lolo ni ka-T H kundi ang lisanin ang lugar. Bago umalis sa lugar ang lolo ni ka-T H ay kanyang nasilayan ang ilang grupo ng mga kalalakihan na pumasok sa loob ng tunnel. Ang lolo ni ka-T H ay bumalik sa kanyang sariling lupain at dating tahanan kung saan ay hindi naman gaanong malayo sa bundok na kanyang pinanggalingan. Sa pagsapit ng gabi at oras na nagpapahinga ang lolo ni ka-T H ay biglang nagulat siya nang magkaroon ng malakas na pagsabog sa bundok. May mga ilang residente na rin na nakatira malapit sa bundok na nakasaksi sa pangyayaring ito. Ayon sa kanilang mga nasaksihan ay nagkaroon daw ng tatlong malalakas na pagsabog. Ang unang pagsabog ang pinakamahina sa tatlo, ngunit ang ikalawang pagsabog ang pinakamatindi dahil sa naglabas ito ng isang liwanag. Dahil sa tindi ng liwanag nito, ang madilim na gabi ay naging napakaliwanag ng ilang segundo. Kinaumagahan, agad na pinuntahan ng lolo ni ka-T H ang bundok kung saan naganap ang matinding pagsabog. Nang marating niya ay halos gumuho o nasira ang kalahating bahagi ng bundok. Ang mga tunnel ay nawasak at tuluyang natabunan ang mga ito. Ayon kay ka-T H, hanggang sa ngayon ay meron daw silang naririnig na may mga taong pilit na naghahanap sa lugar kung saan ay may apat daw na mga dayuhang nawawala dito. Malamang sila ay inutusan ng mga kaanak ng mga nawawalang dayuhan para sila ay hanapin. Ang masasabi ko dito ay walang dudang mga treasure hunters ang mga dayuhang naglakas loob na pasukin ang loob ng tunnel. Malamang ay nakita nila ang malaking kahong deposito sa loob nito at tinangka nila itong kunin. Ngunit ang masaklap ay kanilang ginalaw ito sa maling paraan kaya sumabog ang patibong.
May lumabas na isang taong saksi kung saan ay kasama ng apat na mga dayuhan. Isa siyang residente sa lugar, malapit sa sapa ng naturang bundok. Ayon sa kanya, ay nakiusap daw siya sa mga dayuhan na gusto niyang sumama sa loob nang dahil sa gusto niyang masilayan ang kayamanang kanilang kukunin. Ngunit hindi pumayag ang mga dayuhan at pinagsabihan na maghintay na lamang siya sa labas ng tunnel. Sa kanyang paghihintay ay bigla siyang nagulat ng kanyang marinig ang unang pagsabog sa loob ng tunnel. Malakas daw ito kung saan ay kanyang nasaksihan ang ilaw na dulot ng malakas na pagsabog. Dahil dito ay agad siyang umalis sa lugar dahil sa may mga gumugulong na malalaking bato mula sa itaas papunta sa kanyang kinatatayuan. Sa kanyang mabilis na paglikas ay agad na sinundan na naman ng malalakas na pagsabog ang lugar. Ngunit may tumalsik na isang matigas na piraso ng bagay sa kanya at tumama ito sa kanyang isang mata. Dahil dito ay nabulag ito at tuluyang hindi na makakita. Ngayon, ang masasabi ko dito kay ka-T H ay hindi na natin kailangang hanapin ang mga marka sa buong paligid ng lugar. Mas kinahanap natin ang mga ito, wala na itong saysay dahil sa nasira o nagalaw na ang mga ito at wala na sa tamang ayos dulot ng malakas na pagsabog. Sa katunayan ay hindi na natin kailangan ang mga marka sa paligid ng lugar dahil sa kumpirmadong ang deposito ay nasa loob ng tunnel. Kaya ang kailangan lamang natin gawin dito ay ang muling hukayin ang tunnel. Ang kagandahan dito ay sumabog na ang patibong kaya maaaring ligtas itong hukayin. Ang isa pang bagay na iniisip ko dito ay maaaring nagkalat ang deposito sa loob dahil sa lakas ng naganap na pagsabog. Kaya sa tingin ko ay higit na makakatulong kung meron tayong reliable o maaasahan na metal detector. Sa kabuuan, masasabi kong isa itong napakagandang proyekto ngunit nangangailangan ng sapat na budget o pondo. Kaya ako ay interesado sa proyektong ito, ngunit nais ko munang ibigay ito sa iba. Dahil alam kong may mga ka-T H tayo dito na naghahanap ng magandang proyekto at isa ito sa aking rekomendasyon.
Kung sino man ang interesado sa proyektong ito ay kontakin na lamang ninyo si ka-T H. Ang naturang lugar ay matatagpuan sa Panabo, Davao del Norte. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.